So makikita natin mga ka-Onyx, no? Ganitong oras pala, ang daming lumalabas na mga residente rito at nangunguha ng mga seafoods, no? Kita natin yan, no? Maya-maya lang, makikita na natin yung sunset. Papakita natin sa inyo yung ganda ng Quezon, Palawan. Ano kayang trip ng mga tropang aso na to, ano? Ayan, no? Hindi may isipin ng mga aso, eh. Iisipin mo ng mga tupa o kambing tumatawid sa ilog. Wow! Grabe! Quezon, Palawan sunset.
Kahit uh, saan ata ngayon sir, talagang ano sa krisis sa ano bukid sa ano
Yan. Kidesis sa bukid. Ayan, kasama natin yung P O F A, no? Organic Farmers Association, sa pagkain natin ng lunch. Lunch time na tayo. Wow, tignan yung pagkain namin, no? Ayan, mga ka-Onyx, andito pa rin tayo ngayon sa Quezon, Palawan. Nakita niyo yung mga mangga, no? May tawag sila tatay dyan. Anong tawag niyo dyan, tay, na sa mangga na yan?
Mampalang,
Mampalang. So, ang mampalang ay native.
Native ng Palawan.
So,
Every week, eh, twice siya. Ano na nga lang. Halatado. Ay, halatado.
Halatado na yun ah. Every week merong tinda doon.
Eh, every week meron talaga yan.
Sino na, sino nang ano?
good day and good vibes mga ka-Onyx. Narito na tayo ngayon sa Quezon, Palawan, hindi Quezon City. Sa Quezon City tayo nang galing, ano? At ngayon ay kasalukuyan tayong nandito sa Villa Esperanza ng Quezon, Palawan. Nakita nyo kanina, nanggaling tayo sa Puerto Princesa City at kasalukuyan tayong nandito naka-accommodate. So tomorrow, ang purpose natin dito mga ka-Onyx ay meron tayong mga uh, supervision ng mga accreditation ng mga P G S Organic Association. Kaya sinamahan natin ang ating mga kasama para i-supervise, no? Ma-accredit sila, makapasa sila sa accreditation as P G S Group, no, ng Aborlan, Municipality of Aborlan dito sa probinsya ng Palawan. I'm sorry, Municipality of Quezon. Kita nyo naman mga ka-Onyx, no? Sobrang ganda at napaka-relax. So nakikita natin ito, no, mga mangroves area yan. And then kung makikita natin yung mga ka-Onyx, isa yan sa mga kilala. Kilala at sikat na Tabon Cave. So sana meron tayong pagkakataon bago man lang tayo makauwi. Sana may pagkakataon tayo na makapasyal sa Tabon Cave. Kilala yan na pasyalan at uh, magandang puntahan, no? Historical area, Tabon Cave, kung saan naninirahan ang mga sinaunang tao dito noon sa Palawan. So ito lang yun mga ka-Onyx. Kitang-kita natin, no? Tabon Cave. Ang lapit niya lang. Actually pagpunta dyan, pwedeng uh, sumakay ng bangka mula rito sa kinaroroonan natin papunta ron, or pwede rin namang sumakay ng motorsiklo or other vehicle mula doon sa land area, no? By land papunta roon. Okay? Itong area ng itong area ng Quezon, Palawan, isa rin sa napakayaman sa seafoods mga ka-Onyx, na kaya puro seafoods nakita nyo kanina, puro seafoods yung kinain natin kanina ng lunch, no? Yun ay sa Puerto Princesa City, Palawan, at tayo bumiyahe na papunta rito ng Quezon, Palawan. So kita natin itong mga area nila, marami mga basnigan, yung mga bangka na pangisda, at marami ding mga tinatawag rito yung uh, yung mga kulungan, no? Pangkulong, pangkulong ng mga isda. Ba, uh, tawag dito, panghulong ba ang tawag diyan? Nakalimutan ko na yung mga kawayan na parang nakabakod. So marami yan dito mga ka-Onyx. Kasi rito yung kaibigan natin, ano, at kaklase natin, no, si si Ali, no, Sir Ali Milit, no, meron siya dito <laughs> pangisdaan. Meron siya dito mga bangka na nanguhuli ng mga isda. So marami raw talaga isda dito sa Quezon, Palawan, lalo na sa area na to, no. Itong area na nasa harapan natin mga ka-Onyx yan. So mamaya abangan natin yung uh, sunset. Ito na, malapit na dumating yung sunset. So papakita natin sa inyo mamaya mga ka-Onyx. Okay? Enjoy lang tayo rito, relax, at tomorrow start na naman tayo ng ating trabaho. So makakasama ulit natin yung iba nating mga kasamahan dito sa Palawan at yung iba kasamahan natin sa Quezon, sa Oriental Mindoro. Okay, see you later mga ka-Onyx. Mamaya pakita ulit namin kung ano yung meron na sunset na makikita dito sa Quezon, Palawan, dito sa Villa Esperanza. Ayan. Malapit na mga ka-Onyx, no? Magpakita o lumubog yung ating araw. So tignan natin, no? Nakikita natin ang daming mga turista, mga uh, local tourist yan dito sa Quezon, Palawan, namamasyal sila, no? So makita natin napakaganda nung area na to. Tignan natin mga ka-Onyx, no? Ito talagang formation ito ng bato nila rito, ano? Para siyang uh, biko. Alam nyo ba yung biko na may hiwa-hiwa siya, no? Tapos parang mayroon siyang latik. So ito yung area na to, parang bato ito mga ka-Onyx, no? Na nabuo lang siya, natural siya, at kusa siyang nagkaroon ng mga hiwa. So napakaganda ng formation niya, gaya na nakikita natin dito. Kita niyo ba? Ayan, no? Ito, sobrang ganda.
So marami tayong nakikita rito, ano, ng mga gumagala, ng mga taga rito din, mga kabataan. Yan, malapit na yung ating sunset. Hintayin natin maya-maya mga ka-Onyx, no? So maya-maya lang makikita na natin yung sunset. Papakita natin sa inyo yung ganda ng Quezon, Palawan. Ayan mga ka-Onyx, nakikita natin ano, meron din isang grupo ng mga aso rito na namamasyal dito sa Quezon, Palawan. Ayan oh. Namamasyal din yung grupo ng isang uh, mga aso dito sa Quezon, Palawan, gaya ng mga kabataan sa likuran natin na namamasyal ano. Ayan oh. Hindi natin alam bakit. Pero ito mga ka-Onyx, tignan natin oh, para siya talagang biko na may hiwa-hiwa, na may latik-latik kasi may mga mga suso sa baba. Ayan oh. Pero nakakatuwang tignan itong mga aso. Makita nyo ba? Ayun oh. Tumatawid sila, limang, uh, gru limang aso ng isang grupo sila. Oh. Tumatawid sila. Hindi ko alam kung saan papunta itong mga ka-Onyx. Ayan oh. Tignan nyo no. Diba? Grabe oh. Pila-pila sila. <laughs> Nakita nyo ba? Ayan oh. Yan. Tignan natin kung saan papunta itong mga ito. Parang naliligo rin ito eh. Namamasyal din itong mga aso ano. Pila-pila sila o sumusunod sila sa leader nila. Nakakatuwa. Grabe oh. Tignan natin kung saan papunta tong mga ito. <laughs> Ano kayang trip ng mga tropang aso na to ano? Ayan oh. Hindi mo iisipin ng mga aso eh. Iisipin mo ng mga tupa o kambing tumatawid sa ilog. Ay, grabe. Mamaya mga ka-Onyx na tignan natin. Ang layo na ng mga aso, mga ka-Onyx oh. Sumusunod lang sila dun sa pinaka-leader nila. Wow. Ayun oh. Ano kayang plano ng mga ito ano? Wow. Tignan natin kung anong plano ng mga aso na to ano. Ayun oh. Ah, para lang sila namamasyal mga ka-Onyx oh, nagtatampisaw sa tubig. <laughs> Pila-pila sila. Ayun oh. Ayan, nakakatuwa kung tumakbo. Oh. Kita nyo naman ano. Naglalaro lang yung mga aso. So trip lang nila. So pabalik na yung mga aso mga ka-Onyx. So tum- tatawid na sila rito. Kanina nga andun lang sila ano. O ito na sila ngayon oh. Yun, tumawid na sila ng pangpang talaga, namasyal lang tong uh, tropa ng mga aso na to. Mukhang <laughs> makipag-away pa dun sa kabilang tropa. Meron ding isang tropa dun ng mga aso, ayan oh.
Mukhang makipag-away pa doon sa ibang tropa ng mga aso matapos maligo. Ayan. Tignan natin. Tignan natin kung mag-aaway itong mga to. Ayun. Yun oh. <laughs> Pabalik na yung tropa na tropa ng mga naligo. Ito yung kanilang pinaka-leader eh. Itong puti na to eh. Ayan. Pabalik na sila. Ayan. Hops, malapit na yung sunset mga ka-Onyx. Wow, super ganda talaga rito. Grabe! Ma-enjoy natin. Ayan na. Konti na lang. Makikita na natin yung sunset. Wow! Grabe! Quezon, Palawan sunset. Kita natin mga ka-Onyx. So mamaya pa, hintayin natin yung paglubog niya pa. So medyo mataas pa siya, no? Maya-maya mas lulubog pa siya, mas makikita natin. Ayan na! Ang lapit na. Wow! Ang ganda! Wow! Eto na mga ka-Onyx. Kitang-kita na natin ang sunset. Talagang lulubog na siya. Grabe, ang ganda. Napaka-relaxing. Whew, ang lakas ng negative ion dito mga ka-Onyx. Kaya tanggal ang ating uh, stress, tanggal ang ating pagod. It's so relaxing. Nakakapag-unwind tayo. So it's already six thirty p m So hapon na talaga mga ka-Onyx, ano? Gabi na nga actually kasi six thirty p m na. Okay, let us enjoy the Quezon, Palawan views and uh, tourist uh, destination and tourist spots. So makikita natin mga ka-Onyx, no? Ganitong oras pala ang daming lumalabas na mga residente rito at nangunguha ng mga seafoods, no? Kita natin yan, no? So ang dami nila, no? Tapos dito pa, oh, makikita natin yung mga residente rito na nangunguha ng iba't ibang klaseng shells at seafoods. So ibig sabihin napakayaman pala talaga sa seafoods ng Quezon, Palawan. So dito lang, no, sa tapat natin, maglalakad ka lang at mangunguha ka na ng mga iba't ibang klaseng seafoods. Ayan, nakikita natin, ano, pila-pila sila. And ito rin isang grupo rito, kita natin, di ba? So pila-pila, may mga dala silang mga balde kung saan nila inilalagay yung mga seafoods na makukuha nila. O, ganito pala yung kanilang buhay dito sa Quezon, Palawan. Ayan lang, oh. Pang-ulam na yan mga ka-Onyx. Oh, kita nyo naman. So, nakakatuwa, no? Simpleng buhay, napakapayak na buhay.
Nakakuha ka signal doon sa taas, sir.
Ayan mga ka-Onyx, uh, meron silang uh, balinghoy na niluto para sa grupo natin, ano, pang merienda. Wow, sarap nito. So doon lang tayo nagluluto. Kita niyo ba yan? So, yan. So may matitikman natin, na amoy ko na. Yung amoy ng balinghoy mukhang masarap. Mukhang may gata po yan, ano?
Meron.
Ginataan, sir.
O, ginataang balinghoy nga to mga ka-Onyx. So, sarap nito. Titikman natin mamaya. Okay, andun yung ating grupo. Merong assessment. So, lumabas lang tayo sandali at nagpahangin. Napakita natin, no? Meron silang balinghoy na niluto at inihahain na ngayon.
Yung masarap.
Pwede na tayo. So, luto-lutuan lang muna tayo, ano? Yan. So, yan. Anong pangalan mo, kuya?
Jonathan, sir.
Sir Jonathan. Okay. Nagkukodkod para panggata para saan yan?
Sa, ano ito, sir, sa langka.
Yan. Maglalangkang ginata, no?
Maganda sa langka.
Yung grupo natin dito. So, tignan natin mamaya yung langka. So, ito yung langka na niluluto nila, no? So, dyan ihahalo yung gata. So, ito na yung hipon, no, na ginisa kanina. Ayan na. Luto na yung ating ginataang langka na merong dilis, ano? So, konting hango-hango na lang at pwede na. Ayan! Wow! Piniritong danggit. Hindi siya daing, no? Pinirito siyang danggit. So, okay. So, malamang budol fight na naman to, no? Kamayan lang para mas masarap ang kainan.
Yun, oh, ang grabe. Ang pula. Pula. Yun, oh, ayan, grabe yan talaga.
Wow! Organic ba yan? Hindi makapagsalita.
Itanong po natin sa may-ari. Organic ato to eh.
Kahit uh, saan ata ngayon sir, talagang ano sa krisis sa ano, bukid, sa ano.
Yan. Kibisis sa bukid. Ayan, kasama natin yung P O F A, no? Organic Farmers Association, sa pagkain natin ng lunch. Lunch time na tayo. Wow, tignan yung pagkain namin, no? Sarap nito. Ganito lang, no? Nakaupo lang kami. Then, kain na, siyempre. Kuya, kain na. Mm. Mm. Sarap ng hipon. Tapos yung, ah, anong tawag dito? Langka na ginataan tsaka pritong isda. Kain tayo. Mm.
Ano tayo? Tapos pala, nagkamay din pala ako, no?
<laughs>
Ayan, mga ka-Onyx, andito pa rin tayo ngayon sa Quezon, Palawan. Nakita niyo yung mga mangga, no? May tawag sila tatay dyan. Anong tawag niyo dyan, tay, na sa mangga na yan?
Mampalang.
Mampalang. So, ang mampalang ay native.
Native ng Palawan.
So, native ng Palawan ang mampalang, mango rin siya mga ka-Onyx, no? So, hindi na siya lumalaki. Halos ganyan na lang rin siya kalaki itong mampalang natin na to. Yan. Si tatay po ay, anong pangalan ni tatay?
Adilano.
Yan, si Tatay Adelano.
Adilano.
So, ito yung mampalang, ano? So, hindi ko pa ito natitikman mga ka-Onyx, no? Pero sabi nila, mamaya, o to, mamaniba-niba. Masarap din daw siya pero hindi na siya lumalaki. So, tanim ito sa bakuran nila tatay, itong mampalang. So, grabe, no? Marami tayong natutunan dito sa Quezon, Palawan. Hindi lang yan mga ka-Onyx, no? Meron pang isang mangga na hindi natin alam na native lang rin ng Palawan. Ayan o, kuha na ni tatay, oh.
Hmm.
Yan, okay. Tikman natin yan mamaya. Pero tignan muna natin yung mangga pa na isa na to. Yan.
Ah, ito.
Eto.
Yung itong wani.
Anong tawag naman dyan, tay?
Wani, wani.
Yan, ang lalaki nito mga ka-Onyx, oh.
Hmm.
Wow, wow. Eto pa, oh. Yan. Yan, tay. Anong tawag naman dyan sa mangga na yan?
Uh, mama, wani, wani. Native ni wani, wani.
Wani. Wani.
Native din ng Palawan yan.
Yan. Native rin ng Palawan tong mangga na to mga ka-Onyx. So medyo malaki-laki naman pero di pa yan pwedeng pitasin tayo, no?
Oh, hindi pa kayo maano pa, mura pa yan. Lalaki pa yan, lalaki pa yan, lalaki pa yan.
Mura pa, no? So lalaki pa daw yan, sabi ni tatay, oh. Ayan, oh, malalaki-laki pa siya, oh.
Hmm, hmm.
Medyo mura pa. So yung isa lang yung matitikman natin.
Mura pa.
Yung isang mangga na, anong tawag yan?
Uh, Palawan Minggo.
Palawan mango. Yan ang matitikman natin mamaya, no? Tignan natin kung anong lasa mga ka-Onyx.
Opo. Bukas na.
Ano pangalan mo?
Ah, Rodmark, sir.
Yan. Merong kinukwento actually si Rodmark, no? Nahiya na lang siya. Yung tinatawag nila magic fruit. Pagka kinain mo yung magic fruit, then kumain ka ng maasim, ang lasa niya matamis pa rin daw. Tama ba?
Opo, sir.
Yan, totoo daw. Bukas ipatitikim niya sa atin, ano. So ngayon, nag, uh, tawag ito.
Marami, nakalimutan ko lang, naka ano na yun eh.
<laughs> Nagluluto-lutuan tayo. Sige, ano yung sabi mo?
Naka lagay na yun sa roll bag, dadalhin dito, so naiwan lang.
Yun.
Naiwan lang.
Naiwan lang. So bukas, dadalhin niya raw.
Ang kagandahan yun, sir.
Tikman natin yan. Tapos saka tayo kakain ng mangga na napakarami, no?
Yes.
At mangga na napakatamis. Kasi nga, tumamis na ang panlasa natin dahil doon sa magic fruit na ipapakain niya sa atin. Tama? Okay.
Kagandahan pa doon, sir. Kayong ma- yung malambot, ginapatigas noon.
Oh. Yun. <laughs> Yan ang maganda ron. So, anong luto yan?
Adobo daw ito, sir.
Lutong adobo. Naka-ready na rin yung ating lutuan, no?
Saan yung kawa?
Okay.
No,
Timplahan na yung ating uh, mampalang, no?
Mampalang.
Palawan mango. Tikman natin, ano, kung anong lasa nito.
Yan, sir.
Pinatikim na sa atin, eh.
Yan, sir.
Ikaw kaya muna.
Sige, sir.
Anong lasa?
Mangga, sir.
Mangga.
Lasa mangga.
Lasang mangga raw. Tikman naman natin to, no, kung gaano yung... Mm. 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 Masarap siya. Kasi meron siyang asukal tsaka toyo. O pwede. Pwede pampulutan at panghimagas. Mm. Ito naman yung ating nilulutong adobo daw na manok, ano. So ito na yung lutuan natin dito, ano, mga ka-onyx. Yan. Dito sa Quezon, Palawan. Yun.
Yung puto na kamukaway.
Ah.
Ano?
Wala doon, wala doon.
Yung
Sa wala doon.
Ito yung organic management plan.
Okay.